Nakuha ng Pinoy boxer na si Mark Magsayo ang kanyang ikalawang sunod na panalo sa undercard ng bakbakan nina Gervonta Davis at Frank Martin. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Wagi ang Pinoy boxer na si Mark Magnifico Magsayo kontra kay Eduardo Ramirez ng Mexico sa kanilang laban nitong linggo ng umaga sa M G M Grand Arena sa Las Vegas, Nevada. Dominanteng performance ang ipinamalas ng Boholano, dahilan kung bakit niya nasungkit ang ninety-seven to ninety-two, ninety-seven to ninety-two at ninety-nine to ninety unanimous decision victory. Sa ikatlong round, pinatumba ni Magsayo ang Mexican Southpaw nang kumonekta ang kanyang kanang kamay. At mula sa puntong iyon, hindi na nakaporma si Ramirez.
It's a great fight. Uh, um, uh, Jojo is a good fighter, great fighter. I, I know it. I know it since uh, when I see his fight. So it's a great night tonight. Thank you for the fans.
Dahil dito, naibulsa ng twenty-eight anyos na boksingero ang kanyang ikalawang sunod na tagumpay. Inaasahan ding makakatanggap ng panibagong pagkakataon si Magsayo na lumaban para sa isang World Championship kasunod ng panalong ito. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.